Wala tuon na ang mga mahiling na campaign materials kan mga aspirante para sa barangay asin sangguniang kabataan elections. Ngunyang kayang aldaw, an opisyal na pagpuon kan campaign period. Katakod kaini, liwat na pigpagirumdum kan Commission on Elections o COMELEC Bicol ang guidelines sa pangangampanya. Arog na dapat na two feet by three feet sana ang sukol kang campaign posters. Dapat nakadukot sana ini sa mga designadong lugar. Bawal magdukot sa waiting shed, sidewalks, street asin lamppost, poste asin wire kang kuryente, traffic signages, eskwelahan, barangay hall, government agencies, health centers, asin iba pang pampublikong infrastruktura. Sigun kay COMELEC Regional Director Attorney Maria Baleza, kasabay kan pagpuon kan karampanyahan, may mga naglilibot naman sindang personalized na nagmo-monitor kung nasusunod ning gayo ang mga piglatag nindang panundan. Ang sisay man na magbalgar sa posting guidelines ang mapapadara ning notice to remove asin show cause order na gikan sa nakakasakop na election officer sa tabang man kang Task Force Anti-Epal.
So yung mga leaflets natin, pwedeng coupon bud or mas maliit or whatever it is. Huwag lang sumobra sa two feet by three feet yung posters natin. Plus, dapat nakalagay doon sa oh, posters na yun is merong word na this political advertisement or paid for by for. Mm. Oo, dapat aram nita kung sisay ang nagbayad kayan. Kung amigo mo o ikaw mismong kandidato kasi pwede ka magbayad. At the same time, it should be posted in a common poster area.
Dugang pa niya, bawal man ang pananaw ng t-shirts, kayab, ballers, siring man ang kalo, ballpen, payong, panyo, bag, pagkakan asin inumon, o anuman na bagay na may kantidad. Mantang sulamenteng ang kandidato asin lima niyang campaign staff, an pwede sanang magsulit ng t-shirt na may ngaran asin pandok ang mismong kandidato.
Pamimigay po ng t-shirt is bawal. That's vote buying already. Giving of anything of value, including kahit candy, kahit sigarilyo, bawal. Okay? So, you can use t-shirt, pero maximum of lima lang yung kandidato at kanyang limang supporter habang nangangampanya.
Sa pagsikad kang campaign period, may kanya-kanya man na opinyon asin suwestyon ang mga botante sa mga aspirante sa B S K E.
Ah, so di na ginibuhan, maray sa na sinda o, sinda, magparaturukaw. <laughs> Nagalat kang so, sweldo kang barangay, yan lang. <laughs>
Pag nanggana sinda, magpakaya ang lugar namin, magkaroon ng tubig tsaka ilaw. Yan ang ano sana sa amin.
Ang twenty-four anyos na si Helen, pipilion ng gada ang kandidato na para sa iya may naginibuhan, asin may magiginibo pa. Bako da itong kandidato na purong promesa, asin hanggang sa plataporma sana ang kaya.
Mapili po ako kay mas maray pong kandidato na sa hiling ko po, so may magigibong maray po para sa barangay mi. Ah, ano lang po, vote wisely lang po. Yun.
Mientras tanto, sa Oktubre twenty pupunan naman ang Operasyon Baklas na madurar sundo sa twenty-seven, mantang madurar ang campaign period sundo sa Oktubre twenty-eight. Laom man kan komisyon na sa tabang kang law enforcement agencies, magiging matarayumpo asin matuninong ang B S K E twenty twenty-three. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.